Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. BFAR, mga kabrigadang barko, hinaras daw ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy sa Sandy Cay.
Naarestong hinihinalang Chinese spy na pag-alamang isang dekada na palang nasa Pilipinas. Ang Chinese Embassy naman, mga kabrigada, ay pumalag.
Iba't ibang aktibidad naman idinaos para sa pag-alala sa Mamasapano Encounter, isang dekada na ang nakalipas.
At kung magkano ba ang final estimate sa inaasang rollback sa oil prices sa susunod na linggo, abay alamin.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Sabado, January 25, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, muling nakaranas ng harassment ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR mula sa mga puwersa ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy sa Philippine o West Philippine Sea. Ito ay habang ang mga BFAR vessels na BRP Datu Pagbuaya at BRP Datu Bankaw ay papunta sa Sandy Cay upang magsagawa sana ng Marine Scientific Survey at Sand Sampling. Ayon pa sa Coast Guard ng Pilipinas, inabangan ng tatlong CCG vessels. Ito ay ang barkong 410, 5103, 4202, ang BFAR vessels kung saan nagpakita ito ng agresibong maniobra na labag sa patakaran ng Maritime Safety Regulations. Dagdag pa ng ahensya mga kabrigada, nag-deploy din ang Chinese forces ng mga maliliit na bangka at isang plan helicopter na nagdulot naman ng panganib sa operasyon ng BFAR. Dahilan sa pangharas ng China, napilitan ang BFAR at ang Philippine Coast Guard na itigil muna ang kanilang operasyon sa sand sample collection sa Sandy Cay.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Itinanggi naman ng embahada ng China ang maparatang na espionage laban sa isang Chinese national na naaresto sa Pilipinas. Ayon sa embahada, walang basihan ang mga akusasyon ng pag-iispiya at tinawag nila itong haka-haka lamang. Hiling ng embahada sa pamahalaan na dapat ay katotohanan lang at itigil ang mga walang kasiguraduhang impormasyon. Nais nilang makapagbigay ng consular assistance sa nasabing suspect na si Deng Yangqing upang tiyakin ang kanyang kaligtasan at tamang pagtrato. Lumapit na raw kasi sa kanila ang pamilya nito na para humingi ng tulong. Una na rin idiniin ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na diumano'y sinesensationalize lang ng Pilipinas ang isyu. Kung maalala mga kabrigada, naaresto ang suspek at ang kanyang dalawang kasamang Pinoy ng National Bureau of Investigation noong January 20, 2025 sa Makati City dahil sa umano'y pagmamanman sa mga militar at mga vital installations sa bansa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Umano'y Chinese spy na naaresto naman kamakailan mga kabrigada, higit isang dekada nang nandirito sa Pilipinas.
Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinunyag ng Bureau of Immigration na ang umano'y Chinese spy na naaresto kamakailan ay higit sa isang dekada na palang nananatili sa Pilipinas. Nadiskubre na unang dumating sa bansa ang nasabing Chinese noong 2013 at nakakuha siya ng permanent residence visa matapos magpakasal sa isang 36 anyos na Filipina. Natuklasan din na naninirahan ito sa Metro Manila at maraming beses nang naglabas-pasok ng bansa sa loob ng halos 12 taon. Ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, kasalukuyang nakikipagtulungan ng BI sa Department of Justice at iba pang ahensya ng gobyerno upang imbestigahan ang nasabing Chinese. Patuloy din daw na magbibigay ang BI ng impormasyon sa mga intelligence agency ng Pilipinas upang matukoy ang mga posibleng koneksyon ng dayuhan. Samantala, sinimulan na ang deportation proceedings laban sa nasabing Chinese. Gayunpaman, ipagpapaliban muna ang pagpapatupad nito hanggat hindi pa nareresolba ang mga kasong isasampa laban sa kanya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
The Mandate. The Mandate 2025 Midterm Election.
Ito namang mock elections ng COMELEC, mga kabrigada, umaarangkada na sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsagawa na ng mock elections ang Commission on Elections ngayong araw. Ito ay bilang bahagi ng paghahanda para sa national at local elections sa Mayo. Ang nasabing aktibidad ay sinagawa sa iba't ibang lugar sa bansa. Layunin naman ng pagkakaroon ng mock elections ay upang masuri ang kahandaan ng mga makina at automated election system. Samantala, dinaluhan din ng mga observers mula sa ahensya at mga election watchdog ang aktibidad upang tiyakin ang tamang pagtakbo ng system bago ang opisyal na election day sa May 12, 2025. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
The Mandate. The Mandate 2025 Midterm Election. Midterm Election.
Samantala mga kabrigada, ang House Leader naman umapila sa PNP at COMELEC na sugpuin ang election-related violence sa harap ng hindi pa nareresolbang political killings. Mula dyan sa Kamara, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. sa Philippine National Police at Commission on Elections na siguruhing magiging patas at mapayapa ang pagdaraos ng 2025 midterm elections. Sa pagdinig ng House Committee on Public Order and Safety, hiniling ni Gonzales sa poll body at pambansang pulisya na gawin ang lahat upang maiwasan ang karahasan, lalo na sa mga opisyal ng barangay at kanilang pamilya.
Binanggit kasi nito ang anim na umano'y political killing sa ikatlong distrito ng Pampanga na hindi pa nareresolba hanggang ngayon. Iginiit ng House Leader na ang nais lamang nila ay magkaroon ng patas na laban kung saan dapat ay hayaan ng taong bayan na magdesisyon kung sino ang iluluklok sa pwesto. Sagot naman ni PNP Region 3 Director Brigadier General Jean Fajardo, nag-commit na ang PNP ng lahat ng manpower at logistical resources nito sa COMELEC para matiyak ang ligtas at credible na eleksyon. Punto ni Fajardo, ang mga naitatalang kaso ng karahasan ay hindi lamang pagsira sa kaayusan o public order, kundi pag-atake sa pundasyon ng pamamahala at demokrasya na nangangailangan ng hustisya at malalim na investigasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, gobyerno may savings na maaaring paghugutan ng pondong ipinababalik ng Pangulo sa 2025 budget. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin na may savings ang gobyerno na maaaring paghugutan para sa mga pondong ipinababalik ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilalim ng 2025 national budget. Sa press briefing sa sidelines ng 2025 budget execution, inihayag ni Bersamin na kabilang sa maituturing na savings ay ang pasweldo sa mga bakanteng posisyon sa pamahalaan na hindi napunan ngayong Enero, ngunit may alokasyon na sa 2025 budget. Ito umano ay magiging bahagi ng savings, ngunit ang Pangulo lamang ang maaaring gumalaw dito sa pamamagitan ng kanyang power of augmentation. Samantala, iginiit naman ni Secretary Pangandaman na may mga espesipikong panuntunan at regulasyon sa General Appropriations Act kaugnay ng paggamit ng savings para mapondohan ang mga programa at proyekto. Nabatid na ipinababalik ng Pangulo ang bilyong-bilyong pisong tinapyas na pondo ng Kongreso, lalo na ang mga alokasyon sa legacy at life-changing projects. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, patuloy pong paglipanan ng Pogo Hub sa Pilipinas. Paiimbestigahan naman daw sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghain ng resolusyon si Senador Raffy Tulfo sa Senado na naglalayong ipaimbestiga sa nararapat na komite ang patuloy na operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operator sa Pilipinas. Ito ay sa kabila nga na naging pronouncement ng Pangulo na pagban dito noong nakaraang State of the Nation Address. Ayon kay Tulfo, mahalaga itong masilip at maresolba dahil maaari itong makasira sa integridad ng gobyerno ng bansa. Maaalala, nitong mga nakaraang linggo ay may na-raid na illegal Pogo Hub ang Bureau of Immigration at National Bureau of Investigation sa parte ng Barangay Tambo, Parañaque City.
Nahuli sa naturang operasyon na mahigit 400 foreign nationals na kinabibilangan ng mga Chinese, Vietnamese at Indonesian. Sinasabi naman sangkot ang mga ito sa love scams at maging sa illegal online gambling. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang reforma naman sa PNP, mga kabrigada, binigyang diin ni DILG Secretary Remulla kasabay ng paggunita sa kabayanihan ng SAF 44 ngayong araw. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ginunita ngayong araw ang National Day of Remembrance para sa mga miyembro ng Special Action Force sa tinawag na Fallen 44 na nasawi sa madugong engkwentro laban sa Moro Islamic Liberation Front noong January 2015 sa Barangay Tukanalipao, Mamasapano, Maguindanao. Pinangunahan ni Interior Secretary Jonvic Remulla at PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang wreath laying sa monumento ng Gallant 44 sa Philippine National Police Academy sa Silang, Cavite. Ayon kay Secretary Remulla, bagamat hindi na maibabalik ang hustisya para sa SAF 44, mahalaga na anya ngayon ang patuloy na pagsulong ng reforma sa hanay ng PNP. Dapat anyang magsilbing paalala ang sakripisyo ng SAF 44 na ang pundasyon ng PNP ay nakaugat sa sakripisyo, debosyon at paglilingkod sa bayan. Ngunit iginiit niya na hindi lamang ang kabayanihan ng SAF ang dapat gunitain, kundi pati ang araw-araw na sakripisyo ng mga pulis na patuloy na naglilingkod at nag-aalay ng kanilang buhay. Sabi pa ni Remulla, mahalaga rin ang pagtutok sa Code of Ethics, Freedom at Code of Service na batay sa halimbawa ng SAF 44. Samantala, sa gitna ng umano'y kritisismo sa kanyang pamumuno, tiniyak ni Remulla na ang kanyang mga hakbang at patakaran ay para sa tunay na pagbabago at hindi sa kanyang pansariling ambisyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, nagbigay muli ng dagdag na tulong ang opisina ni Senador Christopher Bong Go sa mga TESDA scholars ng Cebu Technological University sa Danao City. Nakatanggap din ang mga ito ng relief items mula sa kanyang tanggapan. Pahayag pa ng mambabatas, prioridad na masuportahan nito ang pag-aaral ng mga kabataan.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Magandang balita mga kabrigada, hanggang pisong tapyas sa gasolina. Inaasahan sa Martes, ang diesel at kerosene naman may katiting na rollback. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuloy na ang inaasahang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa final estimates ng oil industry sources, matapos ang final trading day ay mayroon ng inaasahang 80 centavos hanggang piso na bawas sa kada litro ng gasolina. Sa diesel, bahagyang bumaba ang inaasahang tapyas na 30 centavos hanggang 50 centavos. Sa kerosene naman, mayroong tinatayang rollback mula 50 centavos hanggang 70 centavos. Ilan sa mga tinitingnan dahilan nito ay ang ipapataw na taripa ni US President Donald Trump sa mga produktong papasok ng Amerika na posibleng magdulot ng uncertainty sa world market. Araw ng Lunes, iaanunsyo ang official price adjustment habang magiging epektibo ito sa Martes. Ngayong 2025, dahil sa 3 linggong magkakasunod na oil price hike, ay mayroon ng itinaas na 5 piso sa diesel, 1.65 pesos sa gasolina at 4 pesos and 30 centavos sa kerosene. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, patuloy pa rin pong umiiral ang northeast monsoon sa bahagi po naman ng Northern at Central Luzon. At dahil dito mga kabrigada, makakaranas ho ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at sasamahan din ng mga isolated na pag-ulan ng bahagi po naman ng Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera, Ilocos Region at Central Luzon. Ang bahagi naman ng Mimaropa at Bicol Region ay makakaranas din ng panandalian at mahinang pag-ulan dulot pa rin ng easterlies. At dahil din sa naturang weather system, makakaranas ng maulan na panahon ang bahagi po ng Caraga, Davao Region at Soccsksargen. Samantala, wala namang namataan na bagyo o low pressure area sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news mga kabrigada, paano nga ba mapapalakas ang immune system ng isang sanggol? Ang pagpapalakas ng immune system ng iyong sanggol ay mahalaga upang maprotektahan siya laban sa mga sakit. Upang matulungan itong mapanatili, mahalaga ang tamang nutrisyon tulad ng exclusive breastfeeding, sapat na tulog at regular na pagpapabakuna. Kasama na rin mga kabrigada sa mga hakbang ang paglilinis sa mga gamit at siguraduhin malayo ang sanggol sa mga panganib na maaaring magdulot ng sakit. Isa yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong mga anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, nakalikom ho ng kabuang halaga na 37,800 pesos mula ho sa mga mabubuting kalooban at mga tagapakinig ng Brigada News FM Davao. Matapos hong magbigay ng panawagan ang mag-asawang sina Reynaldo Manaytay Mengito at Jennifer Ventero mula ho sa Purok 15, St. Matthew Street, Crossing Bayabas, Toril, Davao City. Humihingi po sila ng tulong dahil sa kalagayan po ng kanilang anak na si Ray Jane Ventero na na-diagnose, mga kabrigada, ng secondary severe dengue at kasalukuyang naka-admit sa ICU ng Southern Philippines Medical Center. Ang nalikom hong pera ay ginamit ho upang magbayad ng 30,000 pesos sa isang supplier para sa vial ng gamot na kailangan ni Ray Jane, habang ang 7,800 pesos naman na sobra ay ginamit nila para naman po sa gamot ng kanilang anak. Buong puso ho sila nagpapasalamat sa One Tahanan Party List at sa lahat ho ng mga tumulong, pati na rin sa mga tagapakinig ng Brigada News FM Davao.
Gusto nako magpasalamat karon sa One Tahanan ug sa brigada sa ilang suking tigpaminaw. Maisin nako ang gi-turn over nga sobra nga kwarta sa gideposit nga kwarta sa bias na kung may sobra gi-turn over ni ma'am sa kuha ang sobra. Daghan kayong salamat. At least murag nakuha-kuha siya gamay gumikan sa tabang sa Brigada News FM.
Brigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming maraming salamat sa ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.